Yan mga buddy, magandang tanghali. At yun. So dito tayo sa Pangasinan mga buddy. Upo muna tayo, pahinga muna tayo. So sumama ako kay Boss Maki kahapon mga buddy, gawa ng umuwi kami dito sa Pangasinan. Sinamahan ko siya kasi meron siyang sinervisan na sakyan dito mga buddy. So yun, sumama na rin ako dito mga buddy para yun, makauwi ulit. Tapos nagtabas tayo dito mga buddy ng ano, damo. Yan, tinabas natin yung mga damo dyan kasi pwede pa yung gawan ng ano, ng bahay ba. Kumbaga kahit kubo-kubo man lang dito, banda. So medyo malinis na kasi wala na yung mga ano, mataas na damo, pinutol na natin. So yan, kung matatandaan yung mga buddy, galing ako nung isang araw kila Nanay Gina, kila Jan. Tapos yun nga, yung problema nila na pinapaalis na sila sa bahay nila. At nabanggit ko doon na kung gusto nilang bumalik mga buddy o gusto nilang yan, pwede siya magtayo dyan mga buddy. Sabi ko nga, kung ako lang may kakayanan mga buddy, di ba? Pwede. I am more than willing nga na tulungan sila. Kaso nga lang, syempre mga buddy, hindi naman tayo sapat. Lalo dun sa mga budget-budget sa pagpunta dito. <laughs> Sumasabay lang ako kay Boss Maki mga buddy. Tapos may mga gamit naman tayo pero yun nga lang, medyo mahal ang panggas. Kasi nung pumunta kami dito, nung sinama ko sila, medyo yun mga buddy, may tumulong sa akin sa budget. So yun mga buddy. Yun, dito pwede sila dyan, oh, magtayo ng kubo para at least mayroon silang tutuluyan. So yun. Dito tayo ngayon mga buddy. Meron akong ditong pinapagawang kubo-kubo. Yan, pahingahan. Ito mga buddy. Yan. Pahingahan. Ano lang to, kawayan lang yung ilalagay dito mga buddy. Kawayan. Nilagyan ng ganito para hindi siya pasukan ng kambing. Kasi yung unang kubo-kubo namin mga buddy, ito. Yung pahingahan na ito, nasira na. Gawa ng ano, may mga tae ng kambing gawa ng paggabi. Dito sila natutulog. Ayaw nila dun sa taas. Tsaka sira na rin mga buddy, ano. Ilang bagyo na rin yung ano ito, dinaanan. So nasira na rin. Tapos yun, ginawa ko na lang kulungan ng kambing. Tapos yun, paggawa ko ng bago dito kasi magsa-summer na. Sobrang init na dito mga buddy, iba na yung init. So papalagyan ko yan ng pawid tsaka ano, sahig na kawayan para presko. So yun mga buddy, kahit ganyan lang kalaki, oh, kala Nanay Gina, oh, pwede. Oh, tapos maanuhan lang to. Bahay na to mga buddy, kung tutuusin, mas malaki pa to kaysa dun sa tinitirahan nila ngayon. Halos kalahati lang nito yung titirahan nila. So pag ganyan, ganito kalaki, hindi ka gagastos dyan ng mga 20 or 30,000 siguro. Bato na yun. Maganda kasi mga buddy, pag bato, pag bahay talaga, babahayan kasi nga, tatagal. Kahit walang tumira, tatagal. Unlike sa ganito, pag hindi mo siya laging nililinisan mga buddy, yun nga, ano, masisira siya. Katulad ng pawid, hindi siya pang matagalan. Pero ang advantage niya, napaka-presko. Unlike naman sa ano mga buddy, yero, napakainit. So ayan, malapit na yung matapos mga buddy. Oh. Kahit ito, pwede na nga ito bahay nila <laughs> Nanay Gina mga buddy kung ano eh, kung talagang Gusto nila. So, pero shoutout kay Ate Emily. Kasi nakausap ko rin sila, Nanay Gina, na sabi gagawan sila ng ano, maliit na kubo din doon. So pagbalik ko mga buddy, ipapollow up natin yan kung kailan gagawin o saan gagawa para at least makatulong din tayo doon sa gagawin kubo-kubo nila. Kasi yung titirahan nila Nanay Gina mga buddy nila ko dyan, eh, hindi naman talaga sa kanila yung mga buddy. Kumbaga pinatuloy lang sila habang wala pang nakatira, eh meron na atang titira. Parang sabi ata, pinsan ata nila or kamag-anak, kapatid yan or something. Pero kamag-anak din mga buddy yung titira doon. So gagamitin na yung kwarto nila. So syempre walang magagawa sila Nanay Gina kundi magpaubaya kasi nga matagal na silang pinatuloy doon mga buddy. Eh ngayon siguro kailangan na rin yung pwesto. At salamat pa rin kila Ate Emily kasi nga sabi ni Nanay Gina gagawan daw pa rin sila doon ng matitirahan nila. So ayun. Eto dito naman sa akin mga buddy, ano ko lang to, suggestion ko lang kung sakaling may mga makatulong sa akin mga buddy or si Kuya Jan kasi gusto rin naman niya dito, si Nanay Gina okay din naman. Pero sa akin kasi mga buddy, willing din ako tumira sila dito basta meron silang sariling kubol, kumbaga sariling tahanan ba, para alam nila yung kung ano yung wala sa kanila, kung paano maglinis, paano magluto, siya, di ba? Ganun pa rin gagawin pa rin nila. Ang may iba lang yung surroundings nila at laging may kasama dito yung nanay ko, may kausap, ganun, may nakakausap siya, kabanding, lalo pag wala kami dito. So may makakausap sila. Kasi Kuya Jan, pwede naman siya mag-aral dito mga buddy. Meron naman pwedeng service, di ba? May kasama sila dito. So yun. Yun yung para sa akin lang mga buddy. Pero sa ganang sarili ko kasi, hindi ko pa magagawa mag-isa yun mga buddy. Kaya kailangan ko pa talaga <laughs> ng suporta niyo mga buddy. Kaya yun. Nakita ko lang tong kubo mga buddy. Nakakatuwa lang kasi malapit na matapos. Shoutout kay ano, nung John, siya yung gumagawa niyan. Pagtapos niyan, umpisa naman yung bahay niya. Ito yung mga materials ng bahay niya. Gagawin na rin kasi yung bahay niya doon, medyo ano na talaga mga buddy. Sira na, na-vlog ko naman yun mga buddy. Tapos yun, nag-iipon-ipon pa rin kami ng mga para pag inumpisan kasi yung materials makompleto. Ito, kompleto na ito mga buddy. Ang kulang na lang dyan ay yung mga gagamitin na pang ano, pang tawag dun, pang beam, ano ba tawag dun sa bahay mga buddy, pag gagawa, <laughs> hindi ko kasi kabisado. Pero yung ibang kahoy yan, ginamit din niya dyan para matapos daw muna yung kubo kasi nga pag gigibain yung bahay niya, baka dyan muna siya tumuloy habang inaayos yung gagawing bahay niya. Ayan. Kaya yun, nakakatuwa. Ang ganda eh. Ang cute niya tignan. So pawid lang yan mga buddy. Tapos kawayan-kawayan. Pwede na siyang tulugan ng gabi, kahit gabi. Lagyan ko yan ng duyan, pwede na.
So, simple lang mga buddy. Eto, ganito ganito lang itong mga buddy, ganyan ganyan lang. Pero magkano na rin ang gastos yan mga buddy. Sa kahoy pa lang. Kagandahan yan, good lumber yan mga buddy. Pinatistis namin, pina-chainsaw. Mahal din kasi ang ano dito mga buddy, magpa-chainsaw. Yung isang full tank ng chainsaw is 500. So, pero compare sa bibili mo sa junk shop, bibili mo sa hardware, mas mahal talaga. Mas makakamura kapag ganito. Kasi may marami namang kahoy-kahoy dito mga buddy. So, yun. Ito ang ganda rin, oh, may mga upuan dito. Ito yung maging upuan, upuan din sa kabila. Tapos pwedeng higaan dito, papasahigan ko ng kawayan. Ito yung mga kawayan. Pwede pa rin sana doon sa gilid, lagyan ng upuan. Ayan. So, yun. Mamaya mga buddy, samahan nyo kami at pupunta ulit kami ni Boss Maki sa ano, dagat. Mamimingwit. Alright mga buddy, magandang hapon. Ayan, dito naman kami sa dagat ni Boss Maki. Ayan. Dito na naman kami mga buddy.
Yan. Kagabi sa ilog, ngayon dito na
Sunset. Oh, kagabi mga buddy, nasa ilog kami. Dumaan kami. Ngayon naman, hapon, dito naman kami sa dagat. Yan, at ano muna tayo? Relaxation. Yan, mamimingwit kami. Bumili lang kami ng pain sa bayan. Ano, 1,000 ba yung ano mo? Dala mo? Na pain?
Ano to, makakahuli to ng mga isang dosenang ano.
<laughs> Isang dosenang talakitok.
Dali mo pre ang bagbag pre.
Ha?
Ang bagbag ng kawil.
Oo. Ayun, dalhin natin yung thermos natin para may kape tayo.
Oo. Yan ang kagandahan.
Meron kaming thermos. Madagi! Yan mga buddy, may Boy Scout na kami. Ayan oh. Ang dami namin tinapay oh. Tinapay kami. <laughs> Yan habang ano, hindi kami magutom, syempre. Meron din tayong kape. Oh. May kape tayo. Saan na ba yung iba? Ayan, kompleto. Ha? Yan muna yan. At, right. Tayo sa dagat. Buddy. Two! <laughs> Alright. Walang katao-tao dito. Kaya masarap mag picnic. Ha? Ang ganda no? Ang ano? Kalmada.
Kalmada, balutay ka.
Alright. Yan, kape natin. Kape at thermos. Yan. At syempre may tinapay tayo. Ayan. Si Dugi, Dugi, Dugi. Dugi, Dugi, Dugi. Dugi, Dugi, Dugi.
Testing mo na ako pre ha.
Ha, sarap dito.
Alam ito.
Saan tayo? Diyan tayo habang nagkakape na.
Oo.
Pwede, pwede. Dalhin natin yung kape natin. Yan. Tinapay, kape, at saka thermos. Yan. Oops. Siyempre dadalhin ko yung pamingwit ko. Nasa ilog kami kanina mga buddy. Kaso wala pang masyadong ano, masyadong kumakagat gawa ng bulabog pa sila. Marami pang dumadaan ng mga sasakyan eh. So ngayon ang ganda. Dito tayo pero.
Diyan ka nakahuli. Mababaw pa dyan. Mababaw dyan. Ha? Sige, sige. Doon tayo. Yes.
Dito ako, dito.
Yeah, tirahe. Oops. Paminsan-minsan kailangan din natin mag-relax. Ayan. Ayan, doggy. Ayan, kilala mo kami. Ngayon lang tayo nagkita. Doggy, doggy. Doggy, doggy, doggy. Ayan, doggy, doggy talaga. Ayan, si Boss Maki. Sabihin mo lang kung fish on. So, yun. Ayan, nakaka-relax ng hangin. Ano ba nangyari sa'yo? Wait lang, mamaya na. So, yun. Pag ano rin lang ako muna. Mamimingwit. Walang tao mga buddy, walang katao-tao. Kami lang. Kaya mamaya-maya paggabi na uwi rin kami. Alright. Yan, malapit si Boss Maki oh. Uy, putok na yung panubigan mo. Manganak ka na? Pumutok na panubigan mo. <laughs> Alright. Yun na si Boss Maki, lumusong na naman sa gitna. Ingat ka lang dyan, malaking alon. Lumusong sa gitna. Yan yung mga buddy. Naka 1-0 kami.
Ayan, Tribali.
Malaki oh. Oh.
Bluefin Tribali.
Eh, hindi kami ready mga buddy.
Hindi kami ready.
Ano? <laughs> Oh, 1-0 ka ngayon.
Ayan.
Oh, buhay yan ha. Totoo yan ha. <laughs> Hindi namin yan napulot ha.
Totoo yan.
<laughs> So, huli na. 1-0.
Man, sorry.
So, yan. Hindi kami ready sa cooler. Ayan. Ayan, next.